Hello guys, bumili ako kanina ng Nature Spring. Galing ako ng office, uhaw na uhaw na talaga ako. Bumili ako ng Nature Spring sa tindahan. Yun o, tapos binuksan ko siya, na nakainom na ako. Habang naglalakad ako, napansin ko yung takip. Para siyang may ano, kalawang, may dumi. Pinunasan ko yung takip. Tiningnan ko sa loob, nandoon nakadikit yung dumi sa loob. Dikit na dikit siya, ano ko nga eh, tinatanggal ko, ayaw. Ayan. Di ko na natingnan kanina kasi uhaw na uhaw na ako. Grabe, di pa rin pala tayo safe nitong ganitong tubig. Wala eh, ininom ko na din, sobrang uhaw na uhaw ko na talaga. Ayun. Ayan o, Nature Spring.